Labas! Gumising kayo!
Ano yan?
Labas mga tao dito!
Ano naman yung ingay na yan?
Magsilabas kayo!
Tara!
Tara!
Tara! Anak, pumasok ka sa loob!
Ako si Milo. May gusto akong sabihin sa inyong lahat. Hindi porkit patay na si Victor, ay nangangahulugang hindi na kayo magbabayad sa aming grupo. Magmula ngayon, ako na ang inaatasan ni Boss Emil na maningil sa inyong lahat. Kaya ihanda nyo ang bayad nyo tuwing kinsenas at katapusan. Maliwanag ba? Wala ba kayo naririnig? Sagot!
Maliwanag!
Maayos. Nagkakaintindihan tayo.
Ayos na ba kayo?
Tatay, yun na nga yung sinasabi ko sa inyo eh. Hindi tayo makakatakas sa mga taong yun eh.
Eh, anong gagawin natin? Eh, nagpalit pala sila ng mga tauhan na naman. Mga kapitbahay, mabuti pa magsiuwi na muna tayo. Bukas na natin harapin itong problemang ito. Ha?
Mga salbahe kayo. Balang araw makakahanap din kayo ng katapat mo.
Terra! Terra!
Opo, Nay.